Dito naman sa Metro Manila, dahil nga balik eskwela yung ilang malalaking paaralan, kumustahin natin. May pag-ulat dyan ang Star FM Manila.
Mga kabombo at mga ka-Star Nation, pangunahing prioridad ng ilang pamunuan ng mga malalaking paaralan sa Pasig City ang seguridad at dekalidad na edukasyon ngayong balik eskwela na ang mga estudyante. Yan ang sitwasyon dito sa Rizal High School na kinilala bilang most populated secondary school globally ng Guinness World Record mula taong 1993 hanggang 2005. Ayon sa datos ng paaralan, ay umabot sa 12,661 ang kabuuang populasyon ng nag-enroll mula noong June 11. 7,166 dito ay junior high school, habang 4,495 naman ang senior high school. Ilan naman sa mga mag-aaral ang nanibago sa kanilang muling pagbabalik eskwela. Halina't pakinggan natin ang naging panayam natin sa kanila.
No, sa first day po namin, medyo naging hassle lang po siguro yung ano, yung bagong environment, especially na galing po ako sa junior high and parang ang laking transition nung nangyari po from junior high to senior high. Napakasaya and engaging nung nangyari kasi nakita namin na tipon-tipon uli yung mga students dito sa Oval, sa Rizal High po.
Siyempre po, nabibigla po na graduating na po pala and last year na po namin dito sa Rizal High School and siyempre po yung mga memories po na last year po namin dito.
Mas nakaka-pressure since graduating din po kami ngayon and medyo nahirapan lang kaninang umaga dahil sa dami ng student na sabay-sabay pumasok sa flag ceremony po.
No.
Yan ang naging panayam natin sa mga estudyante ng Rizal High School. Samantala, sa panayam naman ng Star FM Manila sa punong guro ng Rizal High School na si Principal Richard Santos, hiniling nito ang kooperasyon ng mga estudyante at magulang upang maging matagumpay ang dekalidad na edukasyon sa Pilipinas. Halina't pakinggan natin ang naging panayam kay Principal Richard Santos.
Siyempre, isa sa mga priority naman ng school, lalo na sa ating Department of Education, of course, yung ating tinatawag na quality education. So, the delivery of quality education among our learners, Rizalian learners, because we are accountable for higher learning outcomes. Sa aming mga minamahal na Rizalian learners at magulang, sabi nga, sisikapin namin na ibigay ang dapat ibigay, pero sana ang pakiusap namin, siyempre, dapat gampanan din nila yung mga gampanin na dapat ginagawa bilang isang magulang Upang sa ganon, sabi nga, maging matagumpay ang edukasyon, di lamang sa paaralang Rizal High School, pero sa ating bansa kasi talagang ano siya eh, lahat ay kabahagi pag ang pinag-uusapan ay edukasyon.
Yan ang bahagi ng naging panayam natin kay Principal Richard Santos ng Rizal High School. Ngayong taon, ikatlo ang Rizal High School sa Pasig City sa may pinakamalaking populasyon ng mga estudyante sa bansa. How's that, Bombo Dennis?
Okay, DJ Kimi, meron din ba dyang night shift na mga estudyante? Ibig sabihin, yung mga night classes, at yan ba ay nakaset up din habang yung regular hours kasi ay buhos, ano? Ang pinag-uusapan natin ay thousands kanina, yung mga nadagdag, pero yung existing, ano? So, papanong handling? May panggabi ba na klase?
Bombo Dennis, sa naging panayam natin kay Sir Richard Santos na ang principal nga po ng Rizal High School, ay base sa kanya pong ibinigay sa atin na mga impormasyon ay wala pong night classes dito sa Rizal High School dahil kahit na maraming estudyante ang kanilang winelcome ngayong balik eskwela na ngayong araw na ito, ay siniguro nila na sapat din talaga ang mga classroom, at the same time, yung mga guro din na sasalubong ngayong taon, ngayong school year 2025 to 2026.
Thank you so much, DJ Kimi. Ingat kayo dyan.
Mula rito sa lungsod ng Pasig, nag-uulat Star DJ Kimi Gora ng 102.7 Star FM Manila para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!